Hello guys, eto magluluto ako ng patola. Ayan guys. Bawang, sibuyas, tsaka miswa. Tsaka itong Youngtown. Tsaka kumot wala akong kamatis, ang lalagay ko na lang. Lalagyan ko na lang siya ng konting banana ketchup. Ayan guys, oh. Yan ang ano, yan ang lulutuin ko ngayon eh. Guys, iyan yung pinakasimpleng ulam na talagang masasabi natin na pagka nagmamadali ka, ito yung pinakamadaling lutuin. Ayan guys. At ito, babalatan ko na para maigisa ko na itong ano, patola na may miswa. Ayan guys, at saka ng sardinas. Para sa aming mga ganitong mga ano, senior, ano na yan, bali, ano na yan, masarap na yan talaga. Walang halong mga baboy. Kaya guys, mag-start na ako magluto. Pagkabalat ko nito, patola, yan. Hello guys, ito na, magluluto na ako ng patola na merong sardinas. Ayan guys. Yung nilagyan ko na ito ng mantika at saka pinainitan ko na, kaya ito. Start na ako mag-gisa. Ito guys, simpleng luto lang to. Lalo na pagka yung budget mo medyo alanganin na. Tama-tama lang to guys. Hindi naman natin kailangan na laging tayo magbaboy. Kasi alam mo naman tayo, mga senior na, lalo na kami. Ito na yung pinakamagandang masarap na luto. Medyo luto na yung sibuyas tsaka bawang. Walang kamatis to guys kasi may kamatis na rin tong Youngtown, itong sardinas na to. Kaya hindi na tayo may, tsaka mahal ngayon ang ano, kamatis. Hindi na natin yan, lagyan natin ng konti. Alam mo naman guys, ngayon medyo nagtitipid lang muna tayo ng konti. Kaya pagkulo na, lagyan natin ng paminta. Ito guys, lagyan natin ng paminta siya.
Ayan. Madali lang ito maluto eh. Lagyan na rin natin itong patola. Lagyan na rin natin ng konting liquid seasoning. Ito magpapalasa rin ito eh. Puro tigko konti lang. Ayan guys. Lagyan natin ng konting tomato. Itong ano, banana ketchup. Para medyo meron naman kulay. Konti lang. Tapos, lagyan na natin ng tubig. Kaya ako dinagdagan ng tubig kasi paglagay natin ng miswa, ano yan, lalapot yan. Pero hindi pa muna natin lalagay yung miswa kasi pakukuluan muna natin ito tsaka palalambutin lang muna natin sandali itong patola. Kaya tatakpan muna natin. Ayan guys ha. Ayan guys oh, kumukulo na. Saan ba yung aking ano? Ayan guys, nilagyan ko siya ng patis na ano, panimpla, tsaka yun, nilagay ko na rin yung miswa. Ayan. Ang miswa naman kasi guys, madaling maluto yan eh. Kaya huli ko na yan nilagay. Tikman uli natin kung okay na. Okay na. Ayan guys, oh, dali nang lumapot. Oh. Ito guys, may ulam na kami. Ayan. Sarap. Ito lang, okay na to. Sa mga bata, hindi naman mahilig sila dito eh. Matatanda lang mahilig dito. Pag hindi nakasanayan. Ayan guys, papatay ko na to. Kaya guys, mag-like and share po kayo para po lagi po tayo updated sa lahat ng video ko. Yan lang po yung aking pwedeng ipakita sa inyo. Thank you for watching!